Mao palang pagabot na tulo o gisugo na dahin mare. Unya kay matinumanon lagi nga pagkabana. Maong Mao sa walay pagduaduhan ni abanti na yud ko Mao dai ni ang mini garden ni mare. Kompleto ang gulay yon, maong subak na lang yung yu pangitaon. sadihang dihang nay nagkasakasa, abi kog subak na. Pusang iring man dai ni kikulbaan nun ko lodi. Maong nikutlo, sa walay paglangan, ni kutlo na ko og duha ka punuan. Kay usa lagi ni sa ingredients ni mare, sa tinulang isda nga lutuon ni si ni. Sa pobre tangla dai ni. Pero sa mga social ni, lemon grass. Unya kaya nalagay tayo sala ni Mari nagpractice dyo ko kung sa paghatag sa buke pero sa pagtunol na ko ni Ine ni snub si Mari action pabiya ko kaulaw ni Ine pero sige lang Lodi nalagay tayo pag-asa ni Ine kaya hindi dyo madalas si Mari sa santong dasalan o santong paspasan oy mau kita mga laki ato lang yung nang ng atong mga mare kaingot na na yung biang styles mga bayi padili-dili pero pada po dahil ni sa relasyon ng mga mari mura yun may mga bagong managuyab ni ini lood-lood kung naging nagmay pagka pagkataon-taon maguli ay okay ang kaya angayan yun sa mga lood ni ini pero ako awa yun yung angay lagi kahit sa dagway pa lang lood na daan lagi mayo ganik kaya time nga ko ni mare medyo na pa mata ni kaya ako plano huwag di magdayo ni mari tagot-taguro na lang yun ako ni akuha mga lodi. Ang huwag nami panaglalis ni Mari ako na lang yung magpaubos pirmi kay di dyan pwedeng at bangan ako kalagot ni Mari kay nahadlok po lagi ko nga biyaan ni ni. pero matod pa sa among mga ginikanan ang kanika nung panaglalis na ni Mari lamas ko sa kinabuhi maong nasama rin yun sa recipe nga itong lutoon kayo guay lamas wag yoy lami Maong sa mga magtiayon diha, ilabi na gyud sa mga bana, ayaw gitawon ninyo pa sakit ang inyong asawa. Ug di nakaganahan iuli lang kay andam jud mo dawat ang ilang ginikanan. Basta ayaw lang jud kulataha ug bunuga. Kay naaadto ra bay balaod sa gobyerno nga kita mapriso. Maong og nakatunong kag asawa nga maldita. Congrats ni Molode kay diha jud daw masukod ang tinudanay nga laki. Pero sa panaguban naman ni Mari, ni Gawas yun yang pagkamaldita sa dihang nakaanak na mag-isa. mautong giaksyonan yun akong sukol mga lodi. Sa pag-aksyon pala na akong sumbag ni Mari, nagunitan juga ko o giwisi-wisi. At ang kumpiyansaha yun ako lodi, wala lagi ko kabalo nga sa high school life ni Mari, black beltir manday ini mau sa mga bana diha nga wa kaswitos lang asawa. Ayaw jud taon mo kumpiyansa kay basig magantos na inoon kasi mong piang og bukol. yung mahitabo mangaling naaw. Bakasyon lang sa kagisakabulan bulan, uli kay sa imong ginikanan. Kay lisod na kayo ikaw mahinaikan kay basig dili lang bunog ang imong matagamtaman. <coughs> Mao na sa pagkakaron ako na yung gigamitan og sekreto si Mare. Basta mag-away na mi, mamutos ako daan sa kung sinina ni ni. Kaya ron dali ra pagdagan, elison na baya kayo og madakpan. Bunog yoy ako madangatan. Isa po dai sa Timay Ilhan, nga ang gipatong na sa lingkuranan. Mao ng anak jud ni Mare, kay parehas jud style ni Mao ng maglikay jud mi nga mukaon sa gawas lude, kay magkinamot na mukaon. Hasta pa jud ang TL ipatong. Mao wala na lang jud ako na sila buyaga. Kay lisod na og ang mata ni Mare moy magsiga. Automatic undang jud kag kaon bisag ikaw gigutom maong basta kinananay na dumot na gyud tirada wa nay lingi ay pukos na lang sa kinananay basta importante busog ang atong tame kay og matsambahan nga palayason tang mare di pa siguro tama pas mo sulod sa isa ka semana ni ini maong kadakaon habab gubgub dalay lamo sida kun tirada pirmi kay bintaha biya ning busog talod kay makaboylo gitagdagan og gukoron tang mare pero bisag inganis mare labya apo na kun de. lode kay mao ning gihatag sa kahitasan Ong samtang naginhawa pa ko aning ibabaw sa kalibutan ako gyud panggaon og Kunya kayo man lagi lamos lagi nagpahabol pa jugo sa kaluwag nga sabaw ini. Dai lahe jud lasa sa recipe nga giluto ni Mari. Kaya ang iyang cooking with love daw lagi. Thanks lots. <laughs> <laughs> agui, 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 kikulata na lude.